Hi guys! Andito ako ngayon sa Robinsons Galleria South. Eh nakakita ko nitong store na Sanyang Home. Yung mga nagtitinda ng mga furnitures. Di ba meron din ganito sa Ayala Malls by the Bay? Tsaka parang sa S M Sucat meron din ganito eh. Tingnan natin ah. First time ko lang makakapasok sa store na to. Tingnan natin kung anong meron. Ayan ang mga tinda pala dito. Okay pala. Ayan o, tingnan nyo to. ten thousand one hundred ninety-five. Mga kama. Ayan, meron. O, sofa. Merong sofa. Mga, ayan, mga couch. Tapos itong mga to, oh. Madami rin pala dito. Ito ang ganda. O, tingnan nyo, fourteen thousand one hundred ninety-five. Ito sofa. Modular sofa. fourteen one ninety-five. Meron silang fifteen percent off ngayon. Ayun, meron ding mga dining tables. Ang daming dining tables, ang daming sofa. Tsaka itong mga ano, mga bookshelves. Ayan ang price. Ayan ang mga prices. Hmm. Okay din pala dito ah. Marami oh. Gaganda ng sofa nila. Tingnan nyo to, twenty-eight thousand two hundred fifty. Tapos ngayon, meron silang fifteen percent off. Ito, thirteen eight nine five. Ito naman, mga T V stand. Ayan, four thousand fifty. Dami ha. Marami. First time ko makapasok sa Sanyang na to. Pero nakikita ko to, meron nga nito sa Ayala Malls by the Bay. Tapos meron din sa S M Sucat ha. And for sure, marami bang, marami pang branches to. I-check nyo na lang sa Google. Pero I mean yung mga ano nila, mga items nila, ayan, magaganda. Ito sold na eight thousand three hundred ninety-five lang to. Ah, yung dining table, eight three nine five. Iba, iba pa yung price ng chair. Oh, pero maganda, oh. Ayan pa sa taas, oh. Hmm. Sanyang Home. Ayan, fifteen percent off sila. Tapos yung tingnan nyo, nare-recline, oh. Yan ang gusto kong silya, eh, oh. Gusto ko nang nung reclining chair. Madaming T V stand. Ayan, may three six nine five, may two four fifty. Ayan, oh. Nandito ako ngayon. Napunta ako dito sa Robinsons Galleria South kasi may hinihintay ako. Meron akong hinatid lang dun sa may Biñan. Tapos hintayin ko na lang siya. Tapos pagtapos na po, babalikan ko na lang. So dito muna ako tumambay. Tingnan nyo to, ang ganda nito. eleven thousand six hundred fifty, oh. Parang ang sarap upuan eh, no? Ayan. O, mga bar stools. Meron ding bar stools. Magkano bar stool? two thousand four hundred fifty. Ayun, no. Dun sa taas may two five nine five.
Mukhang may in-house financing sila. Ayan, ito, ito, ito. Only one I D required, low down payment, starting at ten percent, fast approval, one minute. So, meron sila siguro ditong home credit. Ayan, oh, nakalagay naman eh. Oh. Ayan, oh. O, diba? So, pwede kayo makipag-usap dito sa kanila pag nandito kayo. Or sa iba man, iban man na Sanyang Home. Kasi marami naman to. Nagkataon lang nandito ako sa area ng Biñan ngayon. Ayan. Mm. Yan. Side table. Mga side table, less fifteen percent off. Ito naman center table. Ayan, oh. six seven nine five. So, less lahat sila may si fifteen percent ngayon. Itong sofa, nakita niyo yan, fourteen four fifty. Oh, magaganda ang items nila, no? So, isa rin pala to sa pwede mong pagpilian bukod sa Mandaue Home, tsaka doon sa mga R Home at yung iba pang mga appliance store. Ayan. Ito maganda, itong set na to. Ito, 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 seven nine nine five. Ang ganda. Tingnan niyo to, seven nine nine five. Ay, suot ko na pala yung bago kong sapatos. Ayan, oh, yung Puma na red. Talagang sinabi pa eh, no? Ayan, oh. Ayan ang mga T V stand. Magaganda naman. Tapos meron din silang ito, cabinet. Steel wardrobe cabinet, ten thousand two hundred ninety-five less fifteen percent off. Meron din silang promo. Ayan, no, buy now, pay later. Get approved in as fast as one minute with just one valid I D. O, diba? O, kaya pwede. Ayan ang mga computer chairs. Marami silang computer chairs. Hmm, ayan. Ito, nine thousand four hundred fifty. Si Mika, nabili ko nung parang last month ng computer chair kasi pandemic pa yung kanyang computer chair. Bumigay na rin. Pero nasulit naman kasi parang three years or four years din niyang nagamit. Ito, tingnan nyo, eleven nine nine five. Ang ganda, oh. Sanyang. Sanyang. Wardrobe cabinet. Maganda, di ba? Oh. Mm. Oh. Bukod sa IKEA pala, ito rin pwede rin siyang puntahan ng ang Sanyang. Bukod sa IKEA, sa Mandaue, sa R-Home. Mm, ayan pa, mga office tables and chairs. Ayan. Mm. Dami, dami rin pala dito, oh. Oh, ayan ang Sanyang Home. Ito, two seven fifty bookshelf. Bookshelf yan. Ito pa. Ito, ano to? three eight nine five display cabinet. Mm. Ito pa. Ang dami nga. Madami hanggang dun pa. May mga kama din yan. Ay, meron din. May kama rin sila. Oh, ayan, oh. fourteen thousand three hundred ninety-five padded bed. fifty-four by seventy-five. Ayan. Yan ang price niya. Ito pa, oh. Ito pang isang to. Ito naman, twenty thousand three hundred ninety-five. Padded bed din. sixty by seventy-five. Mas malaki siya, kaya mas mahal. Kasi may mga foam din na mabibili.
Tapos, ayan pa yung mga cabinets, oh. Mm. Ito, another bed. Another bed, fifteen thousand four hundred fifty. sixty by seventy-five. Ayan, bibilihan mo na lang siya ng kutsyon. Meron sila, pero hindi nga lang ganun karami. Pero kung yan ang hinahanap mo, di okay. Ito naman, oh, display cabinet, three thousand five hundred ninety-five. Yung katabi naman niya is four thousand one hundred fifty. Ayan, pasunod-sunod, oh. Ito pa, ayan. Ito naman, ano to, four seven nine five. Ah, display cabinet din. Kung marami kang mga gustong i-display na abubot, ayan, di ba? Okay siya. Itong bed na to, twenty-two thousand eight hundred fifty, hydro. Bed hydro, padded bed hydro. Ayan, ito yun. Maganda din. Tapos ang foam nila is Uratex. Hindi hiwalay yung price nun, ha. Siyempre, hiwalay ang price nun. Kung kailangan nyo naman ng mga console table, ito, oh, four four fifty. Ito, six thousand ninety-five. Ito naman, magkano to? Ayan yung price, four thousand two hundred. Ito, six thousand one hundred fifty. Hmm. Di ba meron din silang ganito, oh. Ayan, upuan na yan. Ayan, oh. Tingnan pa natin tong side na to. Ayan, may mga wall frames din. Ewan ko lang kung for sale ang wall frames. Oh. Ayan ang mga kama pa. Ito, sixteen seven nine five. Ayan. Tapos dito, mga foam. Ayan, meron silang mga foam. Ito pa, more kama. Tapos ito naman, mga uh, chest drawer. Ayan, mga chest drawer. three four nine five, three thousand fifty, two nine fifty. Ito, dresser. Ayan, four thousand three hundred ninety-five. Maganda din naman. Ayan, may less fifteen percent pa. Ito, four thousand two hundred fifty. Tapos, ito pa, ito pa. Ito, three thousand four hundred ninety-five. Mga dresser yan. Dito naman, yung mga double bed. Double deck ang tawag namin nung araw, nung bata pa kami. Nakaganyan din kami noon eh. nineteen thousand six hundred ninety-five. Ito pa, ayan, ayan, ayan. thirteen thousand five hundred ninety-five. Tapos, ito naman ako. Oh. Ayan ako ngayon. Suot ko yung red kong Puma, oh. Suot ko siya ngayon. Ayun pa sa taas. O, pag kailangan nyo ng steel cabinet, meron din sila, eleven thousand nine hundred ninety-five. Ayan. Ito namang isa, twelve thousand seven hundred ninety-five. O, diba? Pang mga office-office, steel locker, steel cabinet. Filing cabinet, ganyan yun. Mm. Itong salamin na nakita ko, two seven nine five yan. Yung standing mirror. Na ayan, o, talaga. Mm. Diba? Naka-Adidas ako na bago. Hindi pala Adidas, Puma ako na bago. Ayan ang suot kong Puma na sapatos ko. First time ko isuot ngayon. Mm.
Mga kutsyon, mga foam. Ito nakita ko four, four four nine five. Sanyang foam. Ah, Sanyang foam ang tatak. May Sanyang foam pala. Tapos katabi naman Uratex. Ayan, may mga Uratex din na foams. Ang ganda naman itong shoe cabinet.
Aabutin, ma'am, pag dito.
Oo, tingnan mo to, six three nine five. Ang ganda, no, kuya? Ayan, no.
Yes, ma'am.
May discount din yan.
Yes, ma'am.
Shoe cabinet. Ilang pirasong sapatos? fifteen. Ilang pirasong sapatos kasya dyan? Ang ganda eh, no? Buksan mo. Ah, malaki. Marami din, ano?
Pwede yun, ma'am. Dito na yung payment na lang pipick up.
Hindi, tsaka mer- kung meron naman yan doon sa Ayala Malls, pwedeng doon na lang. Ito, kuya, yung mataas na yan. Ano yan? Dami sa... Da- Ah, shoe cabinet.
Cabinet din, ma'am.
Magaganda shoe cabinets nyo, no? Ito, four five nine five. Meron din naman silang ino-offer na deferred payment pala dito. Pag thirty thousand and up, pwede raw na six months to pay. Pag naman thirty thousand below, three months to pay. Tapos pag may nagustuhan ka sa isang branch nila, halimbawa ng Sanyang, pwede mo nandun bilihin, tapos pwede lang i-deliver kung saan yung Sanyang na may malapit sa'yo. Ito, ang ganda nito, oh. Ang ganda nitong silya na to, oh. twenty-seven thousand three hundred fifty, ayan ang price. Pero less fifteen percent. So ayan, na-tour ko kayo dito sa Sanyang. Hindi masyadong malaki ang Sanyang Home dito. Doon kasi sa may, sa may Ayala Malls by the Bay, parang ang tingin ko masyadong malaki eh. Pero anyway, ayan, at least nakita natin. First time ko ring makita to. Napasok tong Sanyang Home. So thank you guys for watching. Sana makasubscribe naman kayo. Thank you, bye! Ito muna pala. Ito, twenty-six thousand yan, yung buong yan. Except for the table, ha. Siyempre, hindi kasama table. Pero ang ganda, no? twenty-six thousand less fifteen percent. Ito rin, oh. Maganda rin. Puro naman yan mga less. Puro less fifteen percent off sila. Ngayon na, may promo sila. Eh, sabi naman ni Kuya, lagi naman daw silang may mga promo-promo. So, i-check out nyo. Isang, isa rin tong lugar na magandang pagpilian pag magsisimula kayong bumili ng mga gamit sa bahay. So, thank you guys for watching. Sana naman makapag-subscribe kayo. Thank you. Bye. Nakakaaliw pala dito sa Robinsons Galleria South. Ang daming stores na wala sa malapit sa amin, sa area namin. Home and Beyond. Tapos meron din dito nitong Super fifty. Pero hindi na ako papasok. Pero 'di ba medyo naiiba kasi wala to sa bandang Alabang, Las Piñas and Parañaque, kung hindi ako nagkakamali. Eto pa oh, Pet Lovers Center. Pet Care since nineteen seventy-three.